Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana ay kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 66, 1-2. Ito ang salita ng Panginoon. Ang aking trono ay ang kalangitan, at itong daigdig ang aking tuntungan. Saan ka gagawa? Paano mo gagawin ang aking templo, na aking tirahat, pahingahang dako? Sa lahat ng bagay ang may likhay ako. Ako ang may-ari ng lahat ng ito. Ang uri ng tao na mahal sa akin ay nakalulugod, ay ang kahabag-habag at mababang loob. Sa aking salita, siya ay may takot. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Noong pinagninilayan ko ito, napakaganda ng mensahe ng komunikasyon. Ang komunikasyon ang kapag nawala sa buhay ng tao, nawawala din ang direksyon ng ating buhay. Kapag ang komunikasyon ng mag-asawa, ng pamilya ay nawawala, nagkakaroon ng pagkalito ang bawat isa. Gayon din sa mga tao na nalalapit sa atin, ang komunikasyon ay mahalaga. Maging sa mga pamahalaan sa ating iba't ibang mga suliraning panglipunan, kapag walang pag-uusap at walang dialogue, ay walang kahihinatnan ang ating buhay, kundi kaguluhan. Kaya napakagandang Mensahe ito na ang Diyos ay nakipag-communicate, nagsalita sa pamamagitan ng mga propeta. At ang sinasabi niya na nagpapakilala siya ng kanyang sarili na ako ang gagawa ng lahat ng ito. Ako ang sa akin langit at lupa ay kanyang tuntungan at ang kalangitan ang kanyang trono. Ang lahat ng ito, sinasabi niya na may likhay ang Diyos. Ako ang may-ari ng lahat ng ito. Kaya napakahalaga na ang pagpapahalaga natin sa mensahe ng Diyos, ang salita ng Diyos, ay isang tuntungan upang marating natin ang kagustuhan ng Diyos, ang kabanalan. At ang paliwanag nga niya, ang kahabag-habag at ang kababaang loob ay ang gusto ng Panginoon, na kung saan ang salita ay meron tayong pagpapahalaga, lalong-lalo na sa salita ng Diyos. Kaya nararapat lamang bilang mga Kristiyano na meron tayong call to action, at ang call to action ay patatagin ang pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, pakikinig sa mga mensahe ng Panginoon, pagdalo sa ating mga misa, at pagkakaroon ng panahon upang magnilay, magdasal, at mag-alay ng panahon para pagnilayan ang salita ng Diyos. Ito po muna ang aking ibabahagi at sana ay patuloy tayong gabayan ng salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po muna and God bless po sa ating lahat.